Shoutout sa inyong lahat, madam.
Shout out! Sumbayers! Mga cheerful Sumbayers! May pa-sticker ka dyan.
Ayun, oh. Meron na, madam.
Oh.
Pinaghandaan ko yan eh.
Ayan. Paano yan? sixteen kami.
Ayos lang, madam.
Oh.
Okay, thank you.
Yan. Pang ano sa motor.
Oo, salamat.
Oy, ano tayo sa ano, sa kwan natin, sa vlog nila.
Yes. Noypi.
Subscribe niyo ako, madam.
Thank you. Isa pa, i-kwan apo ko.
Noypi Vlog.
Noypi Vlog.
Ayun.
Ilagay ko sa aking cellphone.
Isa.
Ayun, madam. Anong pangalan niyo, madam?
Hello, I'm Remedios Palad, the cousin of Nestor Andrada.
Ayun.
Yes, my cousin.
What's up, mga kanoypi? Nandito pala tayo ngayon sa harapan ng munisipyo. At may pupuntahan kami ngayon na isang gasoline station na mag-open ngayong araw. At naimbitahan ako, mga kanoypi. Pero nagsama ako ng isang kaibigan. Ayan. At aantayin natin, mga kanoypi. Ayan pala yung munisipyo ng Urdaneta. At nandito na yung kaibigan natin na si Biyahe ni Wang. Ayan, shout out.
Peter.
Oy! Aerotol ba? Ayan o.
Bago.
Bago.
Kasama ko si Pangasinan Tour. Pangasinan Tour na namili kahapon.
Kapon. Ayos oh.
Kagabi pala. Kasama. <laughs>
Ganda. So tara na.
O sige, tara.
Andun si Mia oh.
Ha?
Yung tricycle ko.
Ay, sige, tara.
Tara, tara. Ayan mga kanoypi, yung kaibigan natin na si Biyahe ni Wang.
Hello, shout out! Mga Kanoypi!
<laughs> And yan si Mia. Tara, tara. Bali, pupunta kami sa isang ano, isang gasoline station dito sa Bliss, Barangay Bliss, mga kanoypi. Yan sa Nancamaliran. Alright. Ayan, nandito na tayo yung way na papuntang Bliss, mga kanoypi.
Shoutout nga pala kay Sir Nestor na nasa London ngayon. Ayan sir, ah, papunta na ako doon sa ano, sa gas station mo. Ayan, nakakalagpas lang natin sa may arko ng Bliss mga kanoypi. Nandito na tayo sa Barangay Bliss. Ayan, Kuya Nestor Andrada ng London. Shoutout sa iyo. Uh, thank you so much sa pag-imbita sa amin na makapunta dito sa opening ng gasolinahan mo. Ayan, dito na sa kanila eh. Malapit na dito mga kanoypi. Barangay Bliss. Ito na yun mga kanoy. Ayan. GINEST Fuel Station. Saan na kaya yun? Pagparadaan sir. Pagparadaan. Tiwaran. <laughs> Ayan, nandito na pala tayo mga kanoypi oh. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa gas station ni Sir Nestor Andrada.
Yes.
Hello madam, good morning.
Hello, good morning po. Ako ang kapatid ni Nestor.
Ayan, GINEST Fuel Station. Hello madam.
Hello, good morning. Ako ang kapatid ni Nestor. Shout out London, Spain!
Ayun oh.
Ako yung kapatid niya na pangalawa. Sana ma-successful ang inyong gasolinan, kapatid.
Ayun.
Dito na ako, nagsasalita na sa vlogger, sa mga kasamahan ko, kasumbayers, sa sayaw.
Oo naman madam.
Oh, practice na.
Anong pangalan niyo pala madam?
Erlinda Andrada from Barangay Bliss, Bilag, Pangasinan, Urdaneta.
Ayun, <laughs> shout out. Kompleto ah.
Fresh from London yan. Fresh from, from London and Spain.
Ah, pro- ayun pala, balikbayan.
Yes, kuha mo, darling.
Ayun. At yung mga kasama ni madam.
Yes, kasumbayer. Hello.
Good morning.
Buyers.
Ayun.
Buyers. Ah?
Wala pa, mamayang alas diyes pa.
Excited, madam, no?
Yes, marami na. Star, marami nang pumunta. Kaya lang, alas diyes pa naman
ten o'clock.
Oh.
kapatid. Kaya sana mablisan ang gasolina mo na maganda. At
Ayun.
Bless na bless yan.
bless na bless. Tapos long long na ano, negosyo mo ito. At ito na sana ang kuan, successful na negosyo mo, kapatid.
Ayun.
Bunso, mahal ka namin, darling.
Kay Kuya Nestor. Ayan. Shoutout sa inyong lahat, madam.
Shout out, Sumbayers!
Mga cheerful sumbayers.
Ayun, oh.
Sticker ka dyan.
Meron na, madam.
Oh.
Pinaghandaan ko yan, eh.
Ay, oh. Paano yan? sixteen kami.
Ayos lang, madam.
Oh.
Okay, thank you.
Yan. Pang ano sa motor.
Oo, salamat.
Oy, ano tayo sa ano, sa kwan natin, sa vlog nila.
Yes. Noypi Vlog.
Subscribe niyo ako, madam.
Thank you. Isa pa yung kwan apo ko.
Noypi Vlog.
Noypi Vlog.
Ayun.
Ilagay ko sa aking cellphone.
Isa.
Ayan, madam. Anong pangalan niyo, madam?
Hello, I'm Remedios Palad, the cousin of Nestor Andrada.
Ayun.
Yes, my cousin.
We are all relatives here.
I'm Alicia Parayno, cousin of Nestor Andrada.
We are all
Ayun.
Oh, we are cheerful buyers.
relatives. Oh!
Telling the truth. We are telling the truth.
Ah, sige na, one by one mo silang
Oh, truth, truth, truth.
Oo.
i-vlog, sir.
Anong pangalan niyo, madam?
Alicia.
Alicia.
Spanish name.
Yes.
Yes.
Thank you, Insan. We are all invited.
Leticia.
Ayun.
Leticia. Sister of Nestor.
Nestor.
Ayun, kapatid pala.
Clara Palad, cousin of Nestor.
Ayan. Ay, kayo, madam.
Hello, good morning to everybody.
Doktora, mga suki nila sa London.
I'm Evangeline Intal.
Doktora Intal.
Yung mga may problemang ngipin dyan, sa akin na.
Dentista pala yan. <laughs> Shout out.
Maganda, maganda.
Kung may Alicia na Spanish name, ako naman may uh, Philippine name, Marites.
Yo. Sikat na pangalan yan, madam. Ah.
Mare, anong latest?
<laughs> Kayo, madam.
Uh, Remedios Olpindo, relatives of the owner of this uh, gasoline station.
Uh, ay, ako pa pala.
Ayun.
Oh, shout out sa mga anak ko na sumusuporta dito sa mga nagbablog.
Noypi.
Abilis Brothers.
From U S.
Yun.
From U S.
Ayan, madam.
From America.
Kayo, madam.
From Canada, I know.
Fresh from America.
Wala,
Oh, from Spain pala, puro balikbayan.
Yes.
Kami balik panong.
Hello, I'm Josephine Mines, uh, relatives of Nestor Andrada. Thank you, Nestor.
Balikbayan din, madam.
Hindi po.
Ah, from
Singapore.
Mga anak lang po.
Singapore. <laughs> Tapos na. Ayun. Ayan. Mamaya, may cutting ribbon pa mga kanaypi. Ayan.
Ayan sir, sticker para sa sasakyan nyo.
Thank you, thank you.
Ayan oh, nadikit na yung sticker.
Mm.
Ayan, thank you ante. <laughs>
Hi, Nestor.
Ayan oh, inihaw na tilapia. Bangus. Yan na yung finished product oh. Anong pangalan mo sir?
Rex Sarmiento.
Ayan, Rex Sarmiento.
Shout out sa mga taga San Vicente dyan.
Ayun oh.
When I see you dancing, I know you're a ten. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end. Getting real ecstatic. We both know it right away. When I see you dancing, I know you're a ten. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end. Getting real ecstatic. I feel this vibe goes from my heart right to my fingertips, my fingertips. Oh, I need you to tell me now how much you're into me. Oh, right away. I feel this vibe goes from my heart right to my fingertips, my fingertips. Oh, I need you to tell me now how much you're into me. Oh, right away.
Ayan mga kanoypi, nandito na pala si Sir Monfred, yung pamangkin ni Sir Nestor. Dito sa likod eh. Sir, kumusta nga eh?
Ay, si Kamo guy. <laughs> Haji, si kaya dyan nagkuha niya ti One incubator.
Incubator. Sir, pinagkakargahan.
Nangaw pa ila iso ti mother da kwan
Ayan. Ah.
ninety-three years old, ninety-two years old si
biyanan.
Oh, madap.
mother.
Mag
By the Spain.
From San Manuel.
Uy,
Iso ti mother ni
Mother de J,
ninety plus ate.
ninety-three,
Ay, ninety-three.
ninety-three.
ninety-two.
Hmm.
Mother kan mother ni
Biyanan ni
Mother kan
Gina.
Nestor.
mother ni asawa ni Nestor.
Oh.
Akin ko kwa dito yung gasolina.
Biyanan, biyanan na. Nagaling da dya Spain.
Spain mo.
Yeah.
Ngam ag ag agaupat nga tawon nito yan. Ay di lockdown
Oh.
Na lockdown, may dala
apo. Di
Kailan?
mga alat timula da nga bukbukal la lockdown, ito da di da nakasuble.
lockdown ang kami nagsuble. Ang kami nagsuble na apo.
Oh. Nandito tayo para tignan yung opening ng gasoline station ni Kuya Nestor, mga kanoypi. Ayan, umpisa na yung ano, uh, blessing ng kanyang gasolinahan.
Good morning po sa bawat isa po sa atin. Good morning! Okay, uh, thank you po. Uh, nandito po tayo ngayon para saksihan po natin yung uh, naipatayong gasolina po ni uh, Ate Gina at ni Manong Nestor. Ipagkatiwala mo kay Yahweh ang lahat ng iyong gagawin at magtatagumpay ka sa lahat ng iyong layunin. Sabi po sa English, sabi dito, Proverbs sixteen verse three, commit to the Lord whatever you do and He will establish your plan. Ibig sabihin po, si Manong Nestor at si Ate Gina, siguro ikinumit na kini Apo Diyos daytoy nga business. Yan, kapsa. Tapno daytoy nga business ngayon tayo ni Apo Diyos, ket daytoy ket maysa nga pagpapala iti biyag ti maysa nga tao. Lugar. Let's pray. Ama aming nga nasantuan, salamat po sa umagang ito dahil patuloy, Lord, na pinapakita po ninyo yung goodness niyo po sa bawat buhay po ng bawat isa po sa amin, maging Lord God sa buhay nila Manong Nestor at ni Ate Gina, Lord God, ket daytoy nga business nga gasolina Apo Diyos, ket patuloy Apo Diyos nga ikumit mi kenka dahil wala pong imposible sa bawat bagay kung ikukumit po namin sa inyo, Panginoon Diyos. Uh, this gas station named G- Guinness, siguro Gina and Nestor. Yan po.
Ines.
Uh, officially open today, June one, two thousand twenty-four. Yan po, uh, let's pronounce, sabi dito, by the power of anointing of God, the Father of Jesus Christ, our Son and Savior, and uh, by the Holy Spirit, ito pong gasolinan po ay ikinukumit po namin sa inyo, Panginoon Diyos. Yun po ang ating seremonya at let cut the ribbon.
Mabuti, kay buti-buti mo, Panginoon.
Sabay. Ah, sige, kay buti-buti mo Panginoon lang po. Sige. O, tayo po lahat ay umawit.
Thank you, Pastor. Thank you.
Kay buti-buti mo Panginoon, yun po yung request ni ate. Let's, let's sing. Kay
Pinupuri. Dakilang Diyos. Tunay nga ika'y walang katulad. Tunay nga. Minsan
Sabay-sabay po tayo magbilang! One, two,
Thank you, thank you. Mabuhay! Mabuhay ang Guinness Gasoline Station!
Meron na agad na nakapilang mga tricycle na mga motor. Ayan. Ayan, unang karga.
Oh, unang karga. Oh, picture mo yung unang karga.
<laughs> Ayan o.
Full tank dapat.
Oo nga, yan. Yay!
<laughs>
Kaya mo, mami.
Ayan, magagas na, may bigas pa.
Wow, saan ka pa?
Saan ka pa?
Tapos may pagkain pa siya dyan.
<laughs> May pagkain pa daw.
Tapos may pagkain. Ano yan?
Ay! <laughs> Ate Toy! Are!
Oy, galon ko yan, ate.
Salamat sa salo-salong ito. Bigyan niyo kami ng kagalakan, kasiyahan sa oras po nito. Lahat ito, isinulit po namin sa ngalan ni Jesus at po tayo magsabi ng Amen.
Amen!
Apay, awan ti kutsara.
Ayos na, may gas na, may bigas pa.
Ay, oo nga po. May kanin pa. <laughs>
<laughs>
May pagkain.
Ayan, nakapila pa. Ang haba pa ng pila, mga kanoypi. Hanggang doon. Dinumog talaga nila kasi magpapagas na sila, may libre pang bigas. Ayan. May pakain pa sila. <laughs> Ayan, kuha na rin tayo ng pagkain natin, mga kanoypi. Tawang.
Ay, Jai.
Ma'am, ihatid ko lang po sa bahay.
Oh, sige po.
Thank you po.
Thank you, thank you.
Ito na, wow.
Kuha na lang, dito na lang, ha? Para hindi na kayo pipila. Ano po? Saan?
Kahit ano na, ate. Lagyan mo na lang. Ayan, bibigyan na tayo. Hey, Wang.
Agi man ubing manang na eh. Adi. Ikaw nga dito. Manang, agi Kaya ano mo yung ulam nila? Nila sila.
Tara ate. Ayan, special tayo. Naka-bypass na tayo sa pila. <laughs> Saan ate? Thank you, thank you. Ayan, no.
Oh, tricycle driver large ah.
Thank you ate ah. Ate, masarap.
Wayo.
Masarap yan ate. <laughs> Anong masasabi mo ate, masarap?
Matigas.
<laughs> Tanay mas?
Mm.
Shout out Glenn Zamora. Tsaka kay Winnie, shout out.
Yun.
Shout out sa lahat ng nasa London.
Lahat ng nasa London, shout out.
Yun.
Kay Boss Nestor.
Nestor at Gina.
Ayan.
Salad namin, salad.
<laughs> Antay na mas.
Hi, Insan! Man kayo, Auntie Blessing.
Kain na, Nestor!
Thank you, Insan. Salamat sa pagkain.
Salamat sa blessing.
God bless your business, Insan.
Salamat.
Yun.
God bless.
Thank you. Tiba-tiba ang mga customer mo, balaw.
<laughs>
Nakakuha na kami ng bigas na pil nagpila na ako, nagpagas ako.
Yun. Nagpagas ka na, may bigas ka pa.
Oo, oo, sir.
May pagkain pa libre.
May pakain pa. <laughs> Ayan mga kanoypi, tapos na akong kumain, tapos na kaming kumain. Ayos, solved. Marami pa ring tao na nakapila na magagas. Ayan o. Haba pa ng pila. Hanggang doon. Ayan. Kasi may pring bigas yan mga kanoypi, bali. <laughs> Ay, ano yan ate?
Giveaway po para sa inyo.
Dapat sa kanila na lang.
Ah? Hindi po para sa inyo. May remembrance din po kayo mga vlogger.
<laughs> Ay, mapabig may pabigas si ate.
Thank you po. <laughs> Pa-shoutout na po kay Putaw from Putaw.
Ano yan ate?
Putaw. Shout out Putaw.
Ayan. <laughs> Ano yan? Tingin bro. Ayan, GINEST Fuel Station East twenty twenty-four. Pinagpala. <laughs> Ayan.
Ayun oh. Ganda.
Ang ganda. May remembrance na. Ayan oh. May paano na naman na pera.
Sayang, hindi makakala oh.
<laughs>
Ang buta mo ito.
Wala. Naubos na, naubos na. Ante, success. Nabusog.
Success! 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 Sana uh, kwan pa, ma, ma, mas marami pang susunod na opening ito na gasolina. Baka mayroon ng eleven.
eleven branch.
eleven. Ay, ano yung grocery? seven eleven.
Ah, seven eleven.
At saka yung kwan nila, yung cake. Sila Winnie at saka si ano, Auntie Gina niya, magpapatayo daw sila ng big shop.
Ayan. Ah, bake shop.
Sana matuloy yan lahat. Blessing, blessing sa amin.
Ah,
Andradas family.
yes.
Thank you, thank you very much, vlogger.
Thank you, thank you.
Sana oh, pumunta na naman kayo dito sa amin.
Oo, oh, ate.
Mamasyal kayo dyan no, sa banda roon. Doon ang bahay namin. Thank you, thank you.
Sige, sige.
Thank you and God bless. God bless, God bless you.
Thank, thank you, ante. Success ba, ante? Ayos?
Success! Kabagay, success. Ang daming tao, talaga, sobra-sobra. Siksik, liglig.
Oo.
Ayan o, yeah.
<laughs> Ayan. Umuulan ng pera.
Hi, Kit. You know, your dog, Kit. Lexi, see you. Hello. Hi, London. How are you there? Hi, London, London. How are you?
Ayan, mga kanoypi. Magpapaalam lang kami na uwi na rin. Tapos na rin yung opening at tapos na rin kumain eh. No, nakapag-vlog naman tayo ng maayos dito.
Mayat da ta Pinoy Vlog.
Ante, thank you, thank you.
Bye-bye.
Pinoy Vlog.
Thank you very much.
Thank you.
Salamat.
Thank you.
Subscribe me.
Thank you, ante. Ayan. <laughs>
Thank you, thank you.
Ante, uncle, thank you, ah, pastor. Thank you.
Antay mo na kami.
Muna kayo.
Wen.
Bye-bye.
Thank you, ante.
Thank you, thank you, Ray. Thank you. Salamat.
Ah. Ante, thank you. Ah.
Thank you. Thank you. Bye-bye.
Bye-bye.
one seventy.
Ah. Ah. Madam, uwi na kami.
Ay, uwi na kayo, sir.
Thank you, madam.
Sige, salamat din po.
Thank you.
Salamat sa pagpunta. Thank you.
<laughs> Ante, thank you ah.
Ay, thank you. Di ka mo makaumay jayan, nagpasyar.
Wen, maminsan tante.
Adan tulot ta niya. May kadya mo mo dito yun niya.
Wen, wen. Wen, ante. Sige, thank you.
May kantulot ta.
Ayan. Mga kanoypi, may free t-shirt pa tayo at may bigas. Ito. Thank you, thank you so much, Kuya Nestor Andrada. At sa family Andrada. So, maraming maraming salamat, Kuya Nestor, at sa asawa mo. At sa family Andrada, maraming maraming salamat sa pag-imbita sa akin dito sa opening ng gas station nyo, Kuya. Thank you, thank you so much ulit.